Opo, pupunta kami ngayon sa Antarctica. So we're gonna see a penguin there. Ah! So ito yung mga Rojon! Wow! Luna, dito lang, bibi. Asan ba yung pa? Ah, dito.
Si Peso yan eh.
Ayan, nagsiswim yung penguin.
Si Peso. Yung sa Octonauts.
Ah!
Sa Octonauts. Sa Octonauts. Sa Octonauts.
Ah? Oo, ayun o.
Hi, Penguin.
Hello!
Hello. Ang cute.
Ay! Ay! Lumalangoy sila! Wow! Ay, sorry po. Sorry po. Sige po.
Ulo ni ate na
Sorry po. Ah.
Wait lang. Pag dumaan ulit.
Ik- ikaw naman kasi takbo ka ng takbo. Eh, hindi tuloy. Ano, kita mo? Pabuhat ka kay Daddy Tito. Oh, wait lang.
Wala, wala pa.
Ay, ka na. Kanina ka pa.
Mo naman masyado.
Hindi, sakto lang.
Pabuhat ka kay Daddy Tito para makita mo. Eh, ang cute maglakad. <laughs> Pwede tayo magpakain.
Pwede pala magpakain.
<laughs> Ah! Ah, sige. Hello! Hindi, hawakan mo. Hello! Pwede, pagpakain. Oo, papaalam mo lang ata. Kung gusto mo magpakain.
Eh, pero baka may additional payment yan, te.
O yun lang, di ko sure.
Kasi, makakapasok.
Oo. Ang cute! Hello! Hello! <laughs> Nagkakamot. <laughs> Hello! Nagpapasikat siya palagi.
Kaya nga, oo.
Oh, sus! Asus! Asus! Hello!
Nag-dive siya, te. Galing siya.
Wow! Opo. Hello! Aba, aba! Hala, nagpapasikat talaga siya.
Ayun na, Roger, oh. Inaano ka, Roger. Siya yung nag-dive.
Oh, ito din nagpapasikat. <laughs> Mga nagpapasikat, oh.
Hi.
Oh.
Ghosty.
Ayan yun, yung yellow.
Oo, te. Itong yellow nag-dive.
Oh,
Hi.
Halika, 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 halika. Ito or yung
Buhatin ka na natin dito.
Hi, cutie.
Ah! <laughs> Ay, sorry po.
Oo, yung green ata.
<laughs> Hi, cutie!
Hi, cutie. Hi, cutie.
Hi! Nagpapasikat talaga siya.
No.
Kanina pa siya sa... Kanina pa siya langoy ng langoy, no?
Kanina pa.
Parang nagpapasikat.
Ano, binabalik-balik talaga siya dito, oy.
Hello!
Di ba nagpapasikat ka? Ano, ano, nagpapasikat ka?
Jesus, kagigil.
Wala, grabe, nagpapasikat talaga.
Oo, hindi siya tumitigil.
Tumigil.
Hello! Ang ganda sana magpakain, no?
Pili ka ba?
Hindi natin alam eh.
Hindi ka pa napapagod?
<laughs> Kanina pa yan yung kulay green.
Kanina ka pa?
Bakit pabalik-balik lang siya?
Mag-dive ka ulit doon, oh, doon. <laughs>
<laughs> Pabalik-balik lang siya.
Inaano niya yung, kasi siguro may ano bata, te.
Pero dyan okay ka lang? Oo nga eh.
Tinitingnan niya eh. Yun,
Oo, no, tinitingnan niya yung mga bata.
Joanne, what's that?
Ito din no, yung isa. Oh, hello! Hello! Tinitingnan niya talaga. Pabalik-balik! <laughs> Walang kapaguran. Hindi ka ba napapagod?
Tinitingnan niya eh.
Oo, bata. Ay. Natuwan-tuwa si Luna. Asus! Asus, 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 asus. Asus.
Uy, tama na.
Bigat? <laughs>
Napapagod. Di ba napapagod yung ano na yan?
You want to touch?
Ah, ayun, pinapakain.
Gusto niyo ba magpakain? Eh, huwag mo ilain yung damit ko. <laughs> Opo. Opo. Sus. Siya talaga yung pabalik-balik.
Parang siya yung tumalon ata, te.
Oo, siya ba? Hindi ko nakita eh. Ay mo, tuwan-tuwa. Tuwang.
Ay, oo, nagpupo na naman ulit.
Siya. <laughs> Popo pala yun? Asus! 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 Nagpapasikat talaga tong green. Kanina pa yan. Wala ka paguran? Eya!
May ilaw.
Grabe yung tuwa ni Runa! Si Luna talaga gusto umakyat. Anak! Anak! Hey!
Ah. Ano nangyari? Hello!
Look at the penguin! Say hi! Hi, penguin! Wow!
Sa Christmas tree. Oh, may totoong snow? Malagyan yung buhok mo. Tama na, malagyan ng hair mo. Rojun! Luna, kaya! Tama na! Ay, naku, ang dami! <laughs> Ay, enough na yan. Ang dami nyo ng snow. Styro lang yan, styro. <laughs> Enough na po. Enough na, anak. Enough na. So, nandito kami sa, uh, I don't know, toy shop. Mahal. Tingin-tingin lang sila, hindi na sila pwedeng bumili. <laughs> Mabuti na nasunod, sabi ko, kuha. Pwede silang tumingin, maghawak, pero wala nang buy dahil no more money. Ay, kanino to?